Alright, good day mga kamots. Welcome back again to our YouTube channel. So today mga kamots, nandito tayo ngayon sa Suzuki Juan Luna Gagalangin Tondo. Ayan. Para i-review yung pinakabago at pinakamalupit na motor nila, which is the Suzuki Smash one fifteen F I mga kamots. So meron na silang stocks dito mga kamots as of uh, December tenth. So actually, uh, meron dito isa, dalawa, tatlo. Tatlong uh, stocks ng uh, Suzuki Smash F I mga kamots. So meron dalawang variant ng uh, nilabas si Suzuki mga kamots na Smash, which is the uh, spokes type, and yung naka-mags mga kamots. So yan yung i-review natin for today. So wag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Alright, so yan mga kamots, as I mentioned, i-review natin itong pinakabagong uh, uh, motor ni Suzuki, which is the Suzuki Smash one fifteen F I. Yes mga kamots, naka-F I na po itong motor na to. What we have here mga kamots is the Suzuki Smash F I one hundred fifteen. Yan. So this is the variant of uh, spokes type mga kamots. So ibig sabihin, yung gulong niya is naka-rayos, naka-rim, no? So meron kasing dalawang variant yan, which is the spokes type and yung naka-mags. So ito yung katabi niya, yung naka-mags. Ayan. So mamaya, uh, check natin kung uh, ano ba yung mga pinagkaiba niya versus dun sa naka-carb type. Actually mga kamots, meron pa naman silang stocks dito ng carb. So sabi ni Suzuki, hindi naman nila ipe-phase out yung carb type, no? So uh, mag-stay pa rin naman yun sa market nila. Nilabas lang nila tong uh, Suzuki Smash F I para uh, kahit papaano eh, merong upgrade na ginawa si Suzuki pagdating sa Smash, no? So ito na nga yun, which is the Smash F I. So bali nilabas to uh, nitong ano lang, uh, December lang, no? Bago matapos tong taon na to, talagang naglabas si Suzuki ng panibagong category ng underbone. Actually hindi naman siya panibago, in-upgrade lang siya, ginawa lang siyang F I. Kaya so check muna natin mga kamots kung ano ba yung mga nabago sa kanya pagdating sa looks and appearance. Okay, sa pagdating sa looks and appearance mga kamots, uh, malaki talaga yung uh, ginawang pagbabago ni Suzuki sa Smash, no? Pagdating kasi sa carb, medyo patulis kasi yung design niya, medyo sleek pero patulis mga kamots, no? Kaya kung may papansin nyo sa sample na picture natin, ganyan yung itsura ng uh, carb. So pagdating dito sa F I mga kamots, medyo pinalapad na nila to yung uh, pinakaharapan. Lumaki siya tignan mga kamots kung titignan nyo.
Pero yung uh, design ng appearance niya pagdating sa front, yung headlight, yung signal light, still nandun pa rin naman mga kamots. Pagdating dito sa headlight, nandito pa rin malapit sa grab bar, and yung signal light still naka-integrated pa rin. So, ibig sabihin, nakadikit na siya sa fairings ng motor mga kamots, no? Pagdating sa front fender, ayan, napakaganda. So ito pa lang nire-review natin is sa gloss type black mga kamots na may design na red. Ayan. Meron pa silang ibang kulay dito which is the Suzuki Smash F I na glossy red naman mga kamots. Ayan. So itong uh, nasa harap natin ngayon is black. Alam ko kasi marami talagang naghahanap minsan mga uh, riders na preferred nila yung mga itim na kulay ng motor, no? So buti na, buti na lang may nilabas si Suzuki, lalo na naka ano pa siya, uh, gloss black. Napaka lupit tignan ng forma niya. Ayan. <clears throat> So yun nga, uh, pinalapad na itong uh, Suzuki Smash F I. Hindi ka naman mababother pagdating sa traffic mga kamots. Maisisingit mo pa rin naman to kasi itong uh, motor na to is underbone, no? Uh, madali lang siya isingit sa mga kalsada, lalo na sa mga matitinding traffic. Napaka uh, slim lang ng design niya dito. Medyo pinalapad lang dito sa may bandang harap. Ayan. So nandito pa rin yung, yung logo ng Suzuki, yung letter S. Ayan. Then may nakalagay na rito na fuel injection. Ayan. So sa pagdating sa headlight naman nito mga kamots, naka-bulb type pa rin yung uh, headlight. And then naka peanut bulb yung uh, still naka peanut bulb pa rin yung uh, signal light niya, yung turn signals niya, front uh, and rear. Ayan. So pagdating sa gilid, ayan. So pagdating dito sa gilid, may naka-design lang na uh, Smash F I. Napakaganda rin ng color combination niya mga kamots, which is uh, gray yung pagdating sa lettering ng Smash. Then naka meron siyang uh, background na itim, ayan. Then yung pinaka background niya is red. And uh, ito, yung gray na parang may dot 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 na ganyan. Which is napakaganda. Then F I. Ayan. So pagdating naman sa fairings niya, hindi siya uh, puro glossy lang. Pagdating dito sa may bandang uh, batok niya, ayan. Ito. Ano to, parang uh, texture nito is uh, matte. Pero magaspang siya mga kamots. Then plastic design. Then nandito yung pinaka fairings na gloss. Gloss red dito mga kamots, no? Pero bumagay naman siya kasi nga mga kamots, may touch of red itong fairings ni Smash F I. Ayan. Kahit na yung pinaka overall na kulay niya is itim. So hinaluan talaga nila ng pula para mag-match itong uh, pinakabatok niya. Ayan. So pagdating sa upuan mga kamots, para pinalapad nga lang ito. Ayan.
Then yung grab bar, napaka-sturdy pa rin. Meron pa rin yung grab bar. Ayan. So pagdating sa baba naman mga kamots, ito nga is yung nire-review natin is sa spokes type. Ibig sabihin, naka-rayos siya, naka-rim. Alright, so pagdating sa gulong niya mga kamots, ang ginamit na brand ni Suzuki para sa Smash F I is sa M B P Star. So sa harap, ang pinakasukat niya is sa uh, seventy by ninety by seventeen. Ayan. So size seventeen yung ano niya, yung gulong niya. And I think hindi pa to tubeless eh. Pero hindi naman big deal yun pagdating sa isang motor kasi dati naman hindi nung wala pang tubeless tire, yung ginagamit natin is mga naka-inner tube pa, no? Nito na lang kasi nauso yung mga tubeless tire. So hindi naman siya ganun ka big deal talaga kung naka-tubeless or hindi. So, so pagdating naman sa likod mga kamots, uh, again M B P Star pa rin yung ginamit. And then ang sukat niya is uh, eighty by ninety by seventeen. Uh, Ang pinakamaganda pa dito mga kamots, ginawa ni Suzuki pagdating sa chain drive niya. Ayan, ang pinakatatak ng uh, chain set niya mga kamots, yung sprocket is R K. Ayan, oh. Napakagandang brand niyan mga kamots yung R K. Napakatibay din. Pagdating sa chain, ganun din, R K din yung ginamit. Engine sprocket, ganun din. And then meron siyang uh, chain guard na kasama. Then pagdating dito sa engine sprocket cover niya, so ngayon ko lang napansin na uh, may design pala to, parang carbon design siya. Ayan, pero plastic to mga kamots. Ah. Ito, uh, plastic din. Ayan. So carbon design siya, pero hindi to carbon mga kamots. Ah. Ano lang yan, additional design lang yan. And pagdating sa swing arm niya mga kamots, ayan, plain na uh, swing arm lang naman din yung ginamit. Pero mukhang matibay din. Ayan. So, ang ganda din ng forma niya. Black. Then pagdating sa footrest, nadala siya parang kamukhang kamukha sa Raider mga kamots, no? Ayan. So bali naka-clip on dito. Ayan. Ang ganda ng footrest niya. Then dito sa driver's footrest mga kamots, ganun din yung design niya, ang ganda. Then naka-chrome itong uh, uh, gear shifting pedal niya. Gear shifter pedal. Chrome yung kulay niya. Ayan. Naka dual shock tong uh, Suzuki Smash F I. So ganoon pa rin naman siya kagaya nung sa carb. Naka dual shock din. So kagandahan sa naka dual shock mga kamots, pagdating sa lubakan, sa mga malulubak na kalsada, eh talagang i-absorb niya lang yung impact, lalo na pagka may angkas ka. Okay, pagdating naman dito sa may bandang right side mga kamots, na, na dito makikita natin yung tambucho niya. Ayan, so pagdating sa tambucho niya, ang laki na pinagbago mga kamots simula doon sa from the carb type ng Suzuki Smash. So um, eto mga kamots, para medyo pinatulis ng konti ito. Pag ano ng design niya, pinatulis yung main, parang nilagay, may nilagay silang edge dito.
And then yung heat guard niya, ang laki rin ng pinagbago mga kamots. Uh, dalawang uh, klase siya. Itong uh, matte black, tsaka itong uh, parang uh, matte gray ang design mga kamots, no? So ang laki ng pinagbago uh, ng tambucho actually. Of course may kickstart pa rin yan in case na malobat tayo. Malobat yung uh, motor natin, hindi natin mapagana yung electric push start. Nilagyan pa rin ni Suzuki ng kickstart, of course. Hindi mawawala yan syempre. Napaka-useful nitong kickstart pagdating sa mga emergency cases na malobat yung uh, battery ng motor natin. And then sa makina mga kamos, nandito yung uh, sa may uh, clutch, primary clutch, tsaka secondary clutch. And then nandito yung uh, oil refill. Kung magsasalin kayo na mag-change oil kayo. And then yung adjustan ng uh, ito pinaka-adjustan ng clutch lining, secondary clutch. Ayan, nandyan meron siya. Ayan. <clears throat> Braking system nga na ginamit dito ni Suzuki. Since ito yung naka-spokes type mga kamots, front and rear nakaparehas, naka drum brake. Ayan, and then naka telescopic fork sa harap, then naka uh, double uh, shock sa likod. Ayan. And then kung makikita natin dito mga kamots, sa engine niya, ayan, may nakalagay na Suzuki. Ganda. And then nandito yung air filter. Dito nakalagay yung air filter mga kamots. Ayan. So pagdating sa fender niya, meron siyang ano, uh, extended yung fender niya rito mga kamots, no? Iwas talsik dito talaga sa makina. Kasi ang hirap-hirap talaga maglinis ng makina. <clears throat> So buti na lang medyo pinahaba to ni Suzuki. Good job Suzuki, no? Pagdating sa likod, ganun din naman. Ayan. <clears throat> Okay, pagdating naman sa likuran niya mga kamots, ayan. As I said, naka peanut bulb pa rin yung uh, turn signals niya. Then naka bulb type pa rin yung uh, rear light niya, no? Ayan. Pero yung uh, design niya mga kamots, parang pinatulis to compared do sa carb. Ayan, parang pinatulis ng konti to. So pinatulis siya mga kamots. Ang ganda ng design ng likod niya. So pagdating dito sa front panel mga kamots, ayan, so bali parang nagbago rin talaga yung design niya versus dun sa old, no? Pero still nandito pa rin naman yung uh, speedometer, odometer, tapos fuel gauge, ayan. And then since meron ano na nga siya, since F I na nga siya mga kamos, so meron na siyang check engine indicator. Ayan. Then may uh, indicator para sa turn signals, left and right.
High beam and low beam. Then gear indicator. Neutral, first gear, second gear, third gear, tsaka fourth gear. Ayan. So lahat nandito na. And pagdating naman sa mga buttons and switches mga kamots, wala naman siyang pinagbago. Still nandito pa rin. Sa left is uh, high beam and low beam. Then turn signals, left and right, horn. And then sa kanan is yung electric switch. Ito palang uh, susian ni Suzuki Smash F I is uh, naka-ano na siya, anti-theft. So naka anti-theft na nga siya mga kamots, no? So ibig sabihin, uh, hindi basta-basta mananakaw yung motor mo. Basta isasara mo lang ito. Ayan. So ipipihit mo lang yan, then masasara na yan. Sa braking system niya, meron dito yung uh, brake para sa harap. Ayan, eto na dito yung lever niya. And sa kaliwa, wala na kasi nga itong motor na to is semi-automatic mga kamots. So wala na siyang clutch talaga. Para lang siyang scooter na ginawang underbone. Tinanong ko kay Sir Justin uh, kung meron ba itong uh, side stand kill switch. Uh, unfortunately, walang nilagay si Suzuki. Kumbaga, kung ano yung uh, ang uh, tong Suzuki F I na to mga kamots, ang talagang pinagbago lang talaga niya is naging F I siya from carb, no? Talagang uh, yun lang yung binago ni uh, uh, Suzuki pagdating sa motor na to. And of course mga kamots, yung looks na, looks na lang din syempre. So syempre magbabago ka na lang din ng uh, model ng motor. Eh syempre sinama din ni Suzuki yung looks. Alangan namang uh, F I na to tapos same pa rin naman yung uh, uh, design niya kagaya na sa carb. Ayan, ito yung carb mga kamots. Meron pa silang dalawang stocks dito. Uh, which is the green tsaka white. Ayan. So ngayon ko lang napansin mga kamots, meron pala siya ditong uh, air vents oh, sa harap. Ayan. So para sa aerodynamic uh, design, napakaganda mga kamots. Pero siyang parang air vent dito. Ngayon ko lang napansin. Ayan. Then yung uh, pinaka-design niya dito is uh, uh, matte na medyo magaspang siya. Ayan. So, bali nag-request tayo sa staff ng uh, Suzuki mga kamots na hiramin yung susi para mapakita ko sa inyo yung underseat compartment ni Suzuki Smash F I. Given na underbone siya mga kamots, meron pa rin naman siyang, uh, nilagyan pa rin naman ni Suzuki ng underseat compartment itong motor na to. No, napaka ganda ng ginawa ni Suzuki. No, meron kasing mga ilang uh, underbone motorcycle talaga na uh, wala talagang underseat compartment. So may mga nagpapalagay talaga ng uh, top box para lang magkaroon ng compartment yung mga motor nila. So si Suzuki kahit paano, uh, nilagyan pa rin nila ng underseat compartment itong uh, Suzuki Smash F I. I'm not sure lang sa carb kung meron. I think meron din yan. Ayan.
So pagdating dito sa compartment niya, so good thing na nandito na yung baterya para kung sakaling bumaha mga kamots, eh, hindi madadali agad yung baterya natin, no? Ayan. So nandito yung baterya niya, dito nakapwesto. So bali ang tatak ng uh, stock na battery ni Suzuki Smash F I is G S. Ayan. Yung itong hawak ko mga kamots, yung takip niya. Ayan. So may takip siya. Ayan. So pwede niyo siyang takpan. Ganyan. Then may kasama siyang tools. Yung screwdriver tsaka tong uh, pantanggal ng spark plug to eh, alam ko. Ayan. So medyo malalim din mga kamots. Pero syempre hindi kakasya yung uh, helmet dito na kahit anong helmet. Half face, full face, hindi kakasya talaga. Ayan. Pero still, thankful pa rin tayo kasi kahit pa paano nilagyan ni Suzuki ng underseat compartment itong Suzuki Smash F I. So malalim din siya mga kamots. So pwedeng paglagyan to ng mga uh, iba't ibang gamit nyo like cellphone, uh, kapote, or ano mang mga ano documents. Ayan. So pwede siyang paglagyan. Tubig, uh, pwede rin. So nandito yung gas tank niya mga kamots. Okay, pagdating naman sa fuel tank capacity nito mga kamots, if I'm not mistaken, uh, ang fuel tank capacity ng uh, Suzuki Smash F I is uh, and then yung carb is uh, four point three liters, no? And again, yung fuel consumption niya, kaya niyang takbuhin sa kada litro ng gasolina is sixty-eight uh, kilometers per liter. Napakatipid na nun mga kamots, napakatipid na. Sobrang tipid na nun pagdating sa isang uh, motor, no? Lalo na, lalo, lalo na itong uh, uh, Suzuki Smash F I na underbone motorcycle. So napakatipid na nun mga kamots, sixty-eight uh, kilometers per liters, then four point three liters pa tong uh, tank capacity niya. Oh. So yun talaga yung naging uh, deal sa motor na to mga kamots, yung uh, talagang pagiging matipid niya. I'm not sure lang kung bakit siya tinawag na legendary mga kamots. Uh, to be honest, hindi ako Smash uh, user, pero curious ako kung bakit siya tinawag na legendary. Uh, bukod sa pagiging matipid niya sa gasolina. Ayan. So comment down below na lang kayo mga kamots kung bakit nga ba siya tinawag na legendary. Okay, so mga kamots, since nakaporma nga itong uh, Suzuki Smash F I, so try lang natin sakyan para mapakita ko sa inyo kung gaano nga ba siya kataas. So my height is five nine mga kamots. So titignan natin kung tiptoe ba tayo sa motor na to. So sasakyan ko siya mga kamots. Yeah, so makikita, kung makikita nyo mga kamots, hindi naman tayo tiptoe sa motor na to, no? So flat-footed pa rin naman tayo kahit pa paano. Ayan, so and then napakagaan ng ano niya mga kamots, na napakaganda ng ano niya, ng driving position ko. So hindi naman ako masyado naka, nakaganon, no? Is mahaba nga naman yung ano natin, yung braso natin. So hindi naman tayo tiptoe mga kamots kahit pa paano. Pagka binaba natin yung motor. So flat-footed pa rin ako. Ayan.
Dako naman tayo sa engine specs na itong motor na to. This is the Suzuki Smash uh, one fifteen F I. So meron, ano nga bang meron itong makina na to mga kamots? May nabago ba? Actually, uh, as I mentioned, uh, one hundred fifteen c c pa rin siya yung displacement niya mga kamots. Same sa carb, no? And then naka-air-cooled pa rin itong motor na to pagdating sa cooling system niya. Pagdating nga sa fuel system, as I mentioned, naka-F I na po itong motor na to. So expect nyo mga kamots na mas talagang uh, pinatipid pa itong uh, Suzuki Smash one fifteen F I na to. Kung natitipiran na kayo sa Suzuki, uh, Suzuki Smash Carb, uh, expect nyo na mas matipid pa itong uh, naka-F I mga kamots, kasi nga F I na siya. Napaka, pagdating naman sa F I mga kamots, alam naman natin na napakatipid talaga niyan. Yung, yung ibang uh, mga brand ng motor mga kamots, eh, may kanya-kanyang line-up ng uh, motor pagdating sa mga patipiran ng gasolina o fuel consumption. Si Suzuki mga kamots, ang pinaka-entry niya yung Suzuki Smash. Pagdating sa underbone category mga kamots ha, pero sa scooter ha, I don't know kung ano yung, I think yung Suzuki SkyDrive yata yung pinakamatipid nila pagdating sa scooter. Uh, pero pagdating sa underbone motorcycles mga kamots, ang pinakamatipid talaga ni Suzuki na uh, pinantatapat nila sa other brands is Suzuki Smash. Mapa-carb man yan or lalo-lalo na ngayon naka-F I. Okay, so since patapos na tayo dun sa spokes type na Smash F I mga kamots, so pasadaan lang na natin ng konti itong naka-mags naman yan. So same lang naman yung ano niya mga kamots, yung kulay niya. Uh, Titan Black. Ang kinaibahan lang nito mga kamots, ito nga is naka-mags type. So pag naka-mags type mga kamots, syempre merong disc brake sa harap. Naka-hydraulic disc brake siya. And ang ginamit na caliper ni Suzuki is uh, Nissin. Ayan. Naka single pot caliper siya. And then ang laki din ng ano niya, oh. Ang laki ng uh, uh, rotor disc niya. And ang ginamit ni Suzuki is uh, G S K. Ayan. So ang ganda ng design ng ano niya mga kamots, yung uh, uh, mags niya. Ang ganda ng kulay, bumagay sa motor na to. Kasi nga, as I said, meron siyang touch of red. Ayan. So I think mas babagay din dito yung uh, kulay ng itim na mags, no? So syempre, uh, si Suzuki gumawa niyan. So sila nag-design niyan, no? So talagang bumagay din kahit paano. <clears throat> Ayan. So as of December ten mga kamots, ang uh, available na nakamags na ni Suzuki na Smash F I dito sa Suzuki Gagalangin Tondo mga kamots is isa lang. Pero doon sa spokes type, meron silang uh, dalawang stock, which is yung, uh, yun nga yung black na nireview natin, tsaka tong red.
Ayan. As of December ten to mga kamots ha, itong nire-review natin uh, Suzuki Smash F I. And yung availability ng stocks nila ng Smash F I. Ayan, as of December ten, meron silang tatlo dito. Isang uh, naka-mags type and dalawang naka-spokes type. I think magkaiba ng presyo to eh. So mamaya i-discuss ko sa inyo yung pricing nito. Itatanong natin sa mga staff dito yung uh, actual or updated price nitong Suzuki Smash one hundred fifteen F I. Okay, so dako na tayo sa pinaka last part ng video natin mga kamots, which is the pricing ng motor na to, the Suzuki Smash one fifteen F I. So magkano nga ba ang Suzuki Smash one fifteen F I mga kamots na spokes type? So ito may binigay sa atin ng stock ng Suzuki ng uh, listahan ng presyo mga kamots. So umpisa muna natin sa spokes type mga kamots, which ito ang review natin, yung naka-rim and naka-rayos. So ang down payment na ito mga kamots is uh, four thousand. So para sa unit pa lang yun mga kamots. Siyempre meron pa mga additional na uh, dapat pa tayong uh, isama sa down payment, which is the three thousand for the registration, six hundred para sa notaryo, and one hundred ten pesos para sa insurance. So uh, pumapatak mga kamots, kung gusto nyo kumuha ng installment na Smash one fifteen F I is pumapatak siya na seven thousand seven hundred ten pesos ang uh, ida-down ninyo. So all in na yon mga kamots. So bali nandun na yung mga binanggit ko, yung registration, uh, notaryo, insurance. So seven thousand seven hundred ten pesos para sa uh, naka-spokes type. So pagdating naman sa hulugan mga kamots, so yung monthly amortization, uh, kapag one year nyo siya kukunin, ang uh, monthly amortization nyo is uh, six thousand nine hundred twenty-three pesos. So kapag two years naman mga kamots is uh, four thousand two hundred thirteen pesos. Then pagdating sa three years mga kamots is uh, three thousand three hundred nine pesos yung monthly amortization nyo for three years sa naka-spokes type. Then yung cash nito mga kamots, itong naka-spokes type is uh, sixty-six thousand six hundred twenty-four pesos. Ayan. Yan po yung ano mga kamots, yan yung uh, pricing ni Suzuki para sa Suzuki Smash F I one fifteen na naka-spokes type. Alright, so dako naman tayo sa pricing ng uh, Suzuki Smash F I mga kamots one fifteen na naka uh, mags. So magkano nga ba ang uh, Suzuki Smash F I one fifteen na naka-mags? Uh, pagdating sa down payment niya mga kamots, again five thousand pesos, pero sa unit pa lang yon. So nandiyan pa yung uh, three thousand para sa registration, six hundred para sa notaryo, and one hundred ten pesos para sa insurance, no? So pumapatak siya mga kamots na ida-down mo sa Smash F I one fifteen na naka-mags, kung gusto mo kumuha is uh, ng hulugan is uh, eight thousand seven hundred ten pesos. Ito po yung kabuuan na ida-down mo kung gusto mo kumuha nitong naka-mags.
Then yung monthly amortization niya mga kamos for one year is, uh, seven thousand three hundred fifty-six. Yan, for twelve months. And then for twenty-four months or two years mga kamos is, uh, four thousand four hundred seventy-one pesos. three years mga kamos, ang monthly amortization nito naka-mags is three thousand five hundred nine pesos. Pagdating naman sa cash niya ito mga kamos, kung gusto niyo kumuha ng cash na naka, itong naka-mags na Smash F I one fifteen is, uh, seventy-one thousand six hundred twenty-four pesos po. Yan po yung cash price niya, itong naka-mags. So medyo price itong naka-mags kasi nga, ah, yun, naka-mags nga kasi siya. Unlike doon sa naka-spokes, no? Pero, uh, preference niyo naman yan mga kamos kung ano ba yung mga gusto niyo kunin na motor. Kung, uh, naka-spokes or yung naka-mags. Depende kasi yan sa budget niyo mga kamos. Depende rin yan sa budget niyo. Alright, so bago ko tapusin tong vlog natin mga kamos, gusto ko magpasalamat sa mga staff ng Suzuki. Uh, Gagalangin Tondo, kay Ma'am uh, Jen, kay Ma'am Faye, tsaka kay Sir Justin na uh, assist sa atin dito mga kamos para i-review itong Suzuki Smash one fifteen F I. Sa, hindi sa ibang staff pa dito, maraming maraming salamat. And follow nyo na lang mga kamos yung Facebook page nila dito. Meron silang Facebook page, ayan, pa-flash ko na lang sa screen. Motor Trade, uh, Tondo Cluster. So message na lang kayo dyan mga kamos. Lagi ko naman sinasabi sa inyo, uh, kapag ka bibili kayo ng isang motor o magtatanong kayo kung may stock, mag-message muna kayo sa Facebook page nila mga kamos bago kayo pumunta. Para at least aware na kayo, alam nyo na kung meron silang stock ng motor na hinahanap ninyo. Tulad nitong pinakabagong Suzuki Smash one fifteen F I na talagang trending naman talaga ngayon mga kamos, no? So mag-message na lang kayo sa Facebook page nila mga kamos, and then yung, uh, address nila ipa-flash ko na lang sa screen. Ayan, so puntahan nyo na lang dito sa may, uh, uh, Suzuki Gagalangin Tondo mga kamos. Uh, Suzuki ano talaga to, store talaga to mga kamos, no? Ito pupuntahan ninyo. Bisita na lang kayo dito mga kamos para masilip nyo rin yung ibang stocks ng motor nila dito na available. So ito pala, again, itong, uh, Suzuki Smash one fifteen F I is available as of, uh, available ngayon dito as of December tenth, twenty twenty-three. Ayan. So message na lang kayo sa Facebook page nila mga kamos para sa availability nitong, uh, motor na to mga kamos, kung sakaling gusto nyo kumuha. So dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga kamos. Maraming maraming salamat sa inyo sa napan sa ng mga nanood ng video natin for today, sa ginawa nating review para sa Suzuki Smash one fifteen F I. Stay safe, ride safe always. Peace out.